Wow! Andyan si husband at saka si Fairy Princess. My chats. <laughs> Napakaganda ng weather na yung mainit pero medyo konting lamig at may hangin at napakaganda talaga. Perfect sa pag-tour at pagpunta dito sa farm. Wow! Yan yung mga camel, my chats. Wow! Andito kami ngayon sa farm ng mga ostrich at camel. Ito yung first na room ng mga camel. Ayan! Hali, hello, camel! <laughs> Kating. Yan. Napakaganda ng weather, kaya naglabas yan sila. Tapos kami din ay nandito kasi hindi masyadong mainit. Wow! Hali, hello!
Happy to share you today ang aming tour kasama si Mr. at si Princess dito sa Camel at Ostrich Farm. But for your information, hindi lang camel at ostrich ang andito, kundi marami ding iba't ibang klaseng hayop. But gusto ko lang i-share itong first ang camel area kasi we love it talaga. At dito na area, ito na yung pang-anim na beses namin na pagpunta. Of course, kasama all the time si Princess, ang aming cutie cute dog at ang aking mister. Napakaganda ng weather today at sa makikita ninyo, sunshine na sunshine talaga. Summer na summer, kaya napakaganda na mag-tour dito sa area. Ito yung area na kung saan pwedeng-pwede talaga ang aso na makapasok basta nakatali or may tali lang. Ito na yung mga camel, di ba? Malalaking camel. And then, meron ding mga sweetie sweet na camel na kung saan parang gustong humalik. <laughs> Nakakatuwa talaga kasi dito sa Europe or lalong-lalo na sa France, sa Germany, na kung saan palagi namin pinupuntahan ay minsan lang may mga camel. Of course, mahirap kasi may winter, kailangan sa mga camel yung mainit na lugar or yung warm temperature talaga. Kagaya ko, super big deal talaga sa akin na makakita ng camel sa personal. I love it talaga.
Wow! Ito naman yung isang bahay-bahay ng mga camel. So parang apat dito yung may iba't ibang mga maliliit na kwarto, kagaya nito. Ayan. Tapos may isa akong nakita na camel, tapos doon sa likuran ay yung dalawa ay nagpapainit.
Ayan. One camel is coming. <laughs> Halli, hello. Oh, so cute. <laughs> Wow. Oh, this is very good. Careful. Love, careful, love.
Wow.
<laughs> Gustong humalik. <laughs> Where's the princess?
Prince, hier, guck.
Princess!
Come here, baby.
First, ito yung mga maliliit na camel. Wow, ang ganda, ang ganda talaga. Hali, hello! Hali, hello! Napakaganda talaga. Maganda today kasi summer na summer pero hindi siya masyadong mainit. Napakaganda ng panahon today. Wow, ang camel. Cute na cute. Ito yung mga cutie na camel na medyo maliit sila na klase or maybe baby pa talaga ito. Wow.
Para sa inyong kaalaman, ang hilig talaga namin sa mga hayop. And then, isa talaga ito sa mga highlights pag summertime kami ni Mister at kasama ang aming cutie cute dog na si Princess na pupunta dito sa may camel at ostrich farm. The best talaga kasi friendly sila sa mga aso na pwedeng-pwede talaga makapasok basta of course nakatali lang. Napakahilig ko talaga sa mga ganitong klaseng tour na makakita ng iba't ibang hayop, lalong-lalo na sa personal sa mga camel. As in, parang napaka-relaxing na makikita mo silang ang saya-saya, nagtatakbuhan sa kanilang playground. Tapos ang bait talaga, kahit yung mga bata na gustong humawak sa mukha ng camel ay talagang hindi natatakot at hindi rin nakakatakot. Ang sarap ng pakiramdam na dito, nature na nature, at itong mga camel ang makikita mo. And of course, marami pa mga hayop soon sa next video namin na isi-share namin sa inyo. Stress-free talaga, malayo sa trapiko, malayo sa napakaraming tao sa city center, kundi mga camel at iba't ibang klase ng hayop dito. Sana ay nagustuhan ninyo itong video for today at soon ay isi-share naman namin yung kalapit na area sa mga ostrich at iba pang hayop kagaya ng kangaroo, alpaca, mga baboy ramo at marami pang iba. Hope you like this video and please don't forget to like, share at subscribe naman sa aming channel. Till next video, God bless us all.